Ito mga idol, magandang balita. General Torre mga idol, A K A Diwata, binanatan po dito ng isang retired official ng P N P. Dahil daw bakit si General Torre nakisawsaw dito sa problema ng politika. Dapat daw si General Torre ay hindi na makisali dito sa isyu tungkol dito po sa politika. Sabi pa po na retired official dito mga idol na huwag daw abusuhin ni General Torre itong kanyang ah, kapangyarihan ngayon bilang isang opisyal dito sa P N P ngayon. Ito mga idol ha, napakagandang balita ito dahil akala ko wala na pong, ah, wala na pong magsasalita tungkol po dito sa ginagawa ni General Torre tungkol po dito sa mga pamamalakad ng politiko, kung bakit nakikisali po siya dito mga idol. Ito, panoorin po natin yan kung paano ah, binatikos at binanatan po si General Torre. Yan, panoorin natin.
Mataas na opisyal ng P N P. Sa halip daw kasi na atupagin nito ang mga tunay na banta at tagapaghasik ng kaguluhan sa bansa, ay mas pinipili nitong makisawsaw sa politika. Narito ang balita ni Paul Montebon.
Isiniwalat ni retired Police General Filmore Escobal ng P M A Sambisig Class nineteen ninety-one ang umano'y lantarang pakikisangkot ni Torre sa politika sa halip na ituon ang atensyon sa tunay na banta sa bayan, ang C P P N P A N D F. Ayon kay Escobal, tila inaabuso ni Torre ang kanyang kapangyarihan habang nakapwesto sa pambansang pulisya, partikular na sa pagsupil sa mga kritiko ng Administrasyong Marcos Junior at sa pagtatanggol sa mga itinuturing niyang political masters. Imbes na tutukan ang paglaban sa insurhensya, binigyan diin ni Escobal na mistulang mas inuuna ni Torre ang pakikisangkot sa politika. Giit niya, ang C P P N P A N D F ay patuloy na lumalakas at pumapasok hindi lamang sa mga barangay kundi pati sa mataas na antas ng gobyerno, kabilang na ang Kongreso. Dagdag pa ni Escobal, sa mga ginagawang aksyon ni Torre, hindi maikakaila na siya mismo ang nagdadala ng kahihiyan at kasiraan sa buong hanay ng P N P. Pinakahuling kontrobersiyang kinasasangkutan ni Torre ang pagsalakay ng C I D G operatives sa bahay ng kilalang political vlogger at digital content creator na si Ernest June Abines noong Pebrero twenty-two taong twenty twenty-five. Inakusahan si Abines ng umano'y pagpapakalat ng maling impormasyon at di umano'y pag-hack sa mga datos ng P N P. Giit ni Escobal, ang dapat sanang pagtuunan ng pansin ni Torre ay ang patuloy na pananamantala ng C P P N P A N D F sa kabataan para sa kanilang pekeng rebolusyon na madalas nauuwi sa trahedya. Isa sa malinaw na patunay ng patuloy na banta ng C P P N P A N D F ay ang nangyaring engkwentro noong Pebrero labing apat taong twenty twenty-five sa pagitan ng N N P A Jaguar Unit at tropa ng pamahalaan mula sa sixty-seventh Infantry Battalion sa Sitio Butigan, Barangay San Jose, Boston, Davao Oriental. Matatandaan noong Disyembre taong twenty twenty-two pa idineklara ni Pangulong Marcos Junior ang rehiyon bilang insurgency free. Ngunit tila hindi ito batid ni Torre ayon kay Escobal. Nagbabala sa Escobal kay Torre na huwag abusuhin ang pansamantala niyang kapangyarihan. Anya tila hindi batid ni Torre na ginagamit lamang siya ng mga politikong kanyang pinaglilingkuran at kapag nakuha na ng mga ito ang kanilang nais, maaring makalimutan na siya. Pinakamalungkot anya ang magiging wakas ng karera ni Torre kung paano siya maaalala ng publiko tulad ng pagiging simbolo nito ng kalupitan at paniniil.
So ayun, nakita nyo naman kung ano po yung pinagsasabi doon ni retired General tungkol po sa pagbatikos niya kay General Torre. Sa bagay, tama din naman po yung sinabi talaga ng isang opisyalis na huwag naman sana daw abusuhin ni General Torre ang kanyang kapangyarihan ngayon. Hindi rin naman talaga masama na gawin mo yung tungkulin mo bilang isang opisyal ng kapulisan. Huwag mo naman sanang abusuhin para gamitin ka ng politiko ngayon. Di ba? Yun ang mahirap eh, na ikaw mismo nasa tungkulin ka tapos nakikisali ka dito sa problema ng politika. Lalo-lalo na dito ngayon sa problema ng administrasyon at mga Duterte. Dapat sana huwag ka nang makisali. Kasi nasa posisyon ka pa eh. Nakaupo ka pa dyan bilang isang uh, leader ng kapulisan. Huwag mo naman sanang gawing imahe yung ginagawa mo na parang pinapakita mo na may paboritism yung ginagawa mo. Kumbaga, sumusunod ka kung ano ang inuutos ng nasa likod mo. Dapat gawin mo yung nararapat kung ano po yung dapat na gawin mo para sa ating bayan. Di ba? So tingin ninyo mga idol, itong ginagawa ba ni General Torre, itama ba itong ginagawa niya na makikisawsaw po siya dito sa problema at isyu dito sa politika ngayon sa ating bansa? Dapat hindi na po siya makikisali dito. Dapat ang gawin na lang niya talaga, tutukan yung problema dito sa ating bansa, itong mga nangyayaring uh, krimen na nangyari ngayon sa ating bansa na ang daming patayan na nangyayari po dahil po sa isyu ng droga. Di ba? Kaya Pakiusap lang sana sa ating mga kababayan na sana ah, patuloy lang po tayong magbantay at ipaglaban yung karapatan natin bilang isang Pilipino. So, mabuhay po tayo lahat, mga kababayan nating Pilipino, at ipaglaban po natin ang karapatan natin bilang isang mamamayang Pi- Pilipino sa ating bansa. So, yan lang po, mga idol.